Isang misteryo mula sa Biblia na maaring hindi mo pa naisip ng malalim. Paano nagsimula ang buhay ni Jesus sa isang milagro na hindi kayang ipaliwanag ng agham? Bago tayo magsimula, magdasal tayo upang gabayan tayo sa ating pagninilay. Panginoon, gabayan mo kami sa pag-unawa ng iyong salita. Buksan mo ang aming mga puso upang makita ang mga lihim ng iyong plano para sa amin. Amen. Ngayon, tara at tuklasin natin ang misteryo ng Virgin Birth ni Jesus. Isang himala na may mas malalim na kahulugan sa ating pananampalataya. Ang Virgin Birth o ang pagsilang ni Jesus kay Maria na hindi nakipagtalik sa lalaki ay isang himala na hindi madaling paniwalaan. Ngunit bakit napakahalaga nito sa ating pananampalataya? Sa Matthew chapter 1:23, sinasabi, "Narito, ang dalaga ay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at tatawagin siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos." Hindi lang ito isang himala, ito ay isang mensahe ng Diyos na ipinapakita ang kanyang plano para sa atin. Pero bakit kailangan mangyari ito? Ano sa tingin mo ang kahulugan ng Emmanuel para sa atin ngayon? Ano ang mensahe na nais iparating ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Virgin Birth? Ilagay ang iyong opinyon sa comments section. Ano ang ibig sabihin ng Emmanuel sa iyong buhay? At kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng Diyos, magbakas ng Amen sa baba at mag-subscribe na para patuloy nating tuklasin ang mga misteryo ng Biblia. Sa bawat misteryo ng Biblia, may layunin ng Diyos para sa atin. Hanggang sa susunod na video at patuloy nating isapuso ang kanyang salita.